Tumayo si Sheldon at lumakad patungo sa may bintana. Hinawi ang kurtina at wala sa loob na pinanood ang pagbaba ng mga tin plates para sa can factory. Dumaloy ang mga alaala ng mga nagdaang maraming taon sa buhay niya. Sa paglipas ng mga taon ay tuluyan ang nawala sa isip niya ang usapang iyon sa pagitan nila ni Alfonso. Yun din ang huling pagyapak niya sa Rancho Sebastian. Sa taon ding iyon ay nilisan nilang mag-anak ang Santo Cristo upang makipagsapalaran sa Maynila. Ang papa niya ay napasok na waiter sa isang kasino sa Roxas Boulevard na pag-aari ni Don Arsenio Gascon. Isang away sa klub ang naging dahilan ng maagang kamatayan ni Crisanto. Tinamaan ito ng ligaw na bala sa pagitan ng dalawang pulis at mga bodyguard ng isang congressman. Ang maagang kamatayan ni Crisanto ang pinakamabigat na dahilan kung bakit tuluyan ang nilimot ni Erlinda ang ama. Sa puso ay sinisi nito si Don Alvaro na kung sana'y pinatawad sila ay hindi sila makararating ng Maynila at danasin ang buhay na ni sa panaginip ay hindi inaasahan ni Erlinda na mararanasan. Sinagot ni Don Arsenio ang gastos sa libing ni Crisanto at sa kauna-unahang pagkakataon ay nasilayan ng matandang biyudo si Erlinda na ng mga panahong iyon ay tatlumpu at tatlong taong gulang pa lamang at labis na namimighati kasama ang labing dalawang taong si Sheldon. Hindi lamang ang pagpapalibing kay Crisanto ang sinagot ni Don Arsenio. Tinustusan din nito ang pag-aaral ni Sheldon. At makalipas ang isang taon ay nagpakasal si Erlinda kay Don Arsenio upang iahon silang mag-ina sa magulong buhay sa Tondo kung saan matira ang matibay ang batas ng buhay. Ang pagpapakasal na iyon ay tinutulan ng nag-iisang anak ni Don Arsenio na matanda lamang kay Sheldon ng isang taon, si Jerome. At higit pa nitong ipinaghimagsik ay ang pagpapalipat ni Don Arsenio kay Sheldon sa pribadong paaralang panlalaki na siya ring pinapasukan ni Jerome. Nang magtapos ng high school ang dalawang lalaki, ay ipinasya ni Don Arsenio na ipadala sa Amerika si Jerome sa piling ng mga tiyahin nito sa ina. Bumalik na lamang ng Pilipinas si Jerome nang mamatay si Don Arsenio. Bagamat taglay pa rin nito ang sama ng loob at galit para sa pag-aasawang muli ni Don Arsenio, ay mas kontrolado na ni Jerome ang sarili. Kontrol na hindi naman nagtagal nang basahin ng abugo, abogado ang huling testamento nito. Hindi totoo iyan, attorney. Pinukpok nito ang mesa. Hindi ako papayag na kapantay ng mana ko ang mana ng mga ito. Nagpupuyos ang dibdib nito sa galit. Bahagyang ibinuga ng abogado ang salamin nito sa may ilong at mahinahong sumagot. Malinaw ang sinasaad ng testamento, Jerome. Hinati ni Don Arsenio ang kanyang mga ari-arian sa inyong tatlo. Kay Erlinda Gascon bilang kanyang may bahay, kay Sheldon at sa iyo. Walang karapatan si Sheldon Herrera sa kayamanan ng papa-attorney. Nanlilisik ang mga matang tiningnan nito si Sheldon at Erlinda. You bastard, hinango lamang kayo ng papa mula sa squatters at wala kayong karapatan sa malaking bahagi ng kayamanan niya. Naningkit ang mga mata ni Sheldon at tumayo. Wala kang karapatang magsalita sa mamanang. Hindi natapos ni Sheldon ang sasabihin dahil inawat siya ni Erlinda.
Let me handle this once and for all, Sheldon. Kalmanting wika ni Erlinda, bagamat nasa mukha ang galit. Kung pagkakaabalahan mong ipaimbestiga ang aking pinagmulan, Jerome, malalaman mong asul ang dugo ko kaysa sayo at na hindi tumutukoy sa amin ang katagang binanggit mo lamang. Namutla si Jerome nang narinig mula kay Erlinda. Hindi ko gustong sabihin ito pa, pero sa loob ng maraming taon ay hindi ko maintindihan ang labis na paniningulong mo sa aming mag-ina, gayong pantay ang pagtingin iniukol ni Arsenio sa ating lahat. Minahal ka niya tulad ng isang tunay na anak. Sinabi sa iyo ng matandang iyon ang hindi itinuloy ni Jerome ang sasabihin. Lalong nag-apoy ang mga mata sa matinding galit at akusasyon para sa amang namayapa. Hindi kailanman magkakaanak si Don Arsenio at anak ka na ito ng unang asawa ng Don sa pagkadalaga nang pakasalan nito ang ina ni Jerome. Pareho kayong walang karapatan ni Sheldon sa mga naiwan sa inyo ni Arsenio. Ganun pa man sa kanyang kabutihang loob, ay kayamanan ang iniwan niya sa inyong pareho. Ang abogado na humalo sa usapan. Maupo ka, Jerome, at pakinggan kung paano hinati ng matanda sa inyo ang iba pa niyang mga ari-arian, kung alin at kung kanino mapupunta ang mga propriedad na inyong minana. Ang mansyon ay iniwan ni Don Arsenio kay Erlinda. Sa dalawang pag-aari ng matanda ay pinagtig-isahan ng dalawang lalaki. Kay Jerome ang Club Casino sa Roxas Boulevard, kay Sheldon ang Canning Factory na bagamat halos kapareho ng halaga ng club ang assessment ay papalugi naman. Sa bahaging ay hindi itinutuwa ni Jerome ang balak at ismid ni Sheldon. Matalino ka naman, di ba, Sheldon? Pang-uuyam nito. Tingnan natin ang galing mo sa kumpanya ng papa. Hindi sumagot si Sheldon na natiling nakatiim. Ang mga bagang, maliban sa mga prioridad na iyon ay walang gaanong perang naiwan ng matanda dahil na rin sa papaluging negosyo at hindi birong salaping ginamit sa pagpapagamot dito. Papaluging kumpanya, ang mansyon at ang hindi kalakihang pera sa bangko at pangalan sa lipunan ng minana ng mag-ina. Hindi ilang beses na ninais ang malalaking kalabang kumpanya na kuhanin mula kay Sheldon ang canning factory. Inalok ang binata ng merging o di kay alok na bilhin ito, subalit matigas si Sheldon. Samantalang si Jerome ay pinagbili ang club at namuhunan sa pagpapatayo ng resorts at hotel sa ilang tourist spot ng bansa at naging matagumpay. At sa suma total ay sampung doble ang kayamanan kaysa kay Sheldon. Sa pahintulot ni Erlinda ay isinanla ang mansyon sa bangko at binayaran ang mga utang at ginamit ang pera sa pagbili ng panibagong mga makinang gumagawa ng mga lata. At sa panggigilalas ng lahat, unti-unting pumanhik pa itaas ang kumpanya sa loob lamang ng dalawang taon. At bagaman hindi pa talagang masasabing stable ang kumpanya sa loob lamang ng dalawang taon, ay hindi pinahintulutan ni Sheldon na bumagsak ito. Ang sumunod ay ang pagkakaroon nito ng bagong pangalan, ang F N Canning Corporation.
Sa mga panahong umaakyat si Sheldon ay nakilala nito si Lucinda, isang striving model. The date of their wedding was announced after a month of their meeting. Ang sabi ng society column, there was a relationship made in heaven. Lucinda was tall, sexy, and beautiful, and Sheldon was gorgeously handsome na sa tuwing dumarating sa isang party ay hindi maaaring hindi umasam ang mga babae na sana'y tapunan ito ng pansin. Peter Moreno designed the bride's gown at inakala ng mga kaibigan at kakilala na isa iyong wedding of the year. Puno ang simbahan sa araw ng kasal. Lahat ay nagnanais na makita ang bride at groom, subalit isang oras na ang lumipas sa takdang oras ng kasal ay hindi dumating ang bride. Sa halip ay isang sulat ang inabot ng mensahero kay Sheldon. Nagtagis ang mga bagang ng binata bagamat sinikap na kontrolin ang nag-aapoy na galit sa dibdib. Humakbang papalapit sa mikropono. Ikinalulungkot kong hindi na matutuloy ang kasal. I apologize for the inconvenience. Gifts will be returned at once. Pagkatapos ng announcement ay mabilis na humakbang si Sheldon palabas ng simbahan and things had never been the same again. Malakas na tumikhim si Nica sa pagpabalik ng isip ni Sheldon sa dalaga. Lumingon ito at muling hinagod ng tingin si Nica. Ngayon nito naisip kung bakit may tila naaalala sa mga mata ng dalaga. She inherited his father's dark eyes na sa kung anumang dahilan ay hindi rin naalis sa balintataw nito ng kung ilang araw matapos ang pakikipag-usap na iyon kay Alfonso eighteen years ago. Nagkibit ng mga balikat ang dalaga at sa masiglang tinig, "You aren't married, are you?" Sinabi ng ito na may isang bagay lamang na pareho ang mga Herrera at Sebastian at iyon ay ang hindi pagtalikod sa salita. To tell you honestly, nasabi yun sa bugso ng damdamin at kabataan. I have totally forgotten about it. Sandali lang ang disappointment na nakita sa mukha ni Nica. Pagkatapos ay ngumiti. Dalawang dimple ang lumitaw sa magkabilang pisngi niya. Hindi napigil ni Sheldon ang pagpakawala ng paghinga. The wench is really beautiful. Her eyes spark fire when angry but starlight when smiling. Oh well, I'm here now to remind you for your promise to marry me. You don't really want to marry a man you've just met, do you? Siguro ngayon lang tayo nagkita. Pero mula pa nang magkaisip ako, itinanim na sa akin ng papa ang tungkol sa'yo, sa pagpapakasal nating dalawa. Kaya hindi ka total stranger para sa akin. Just my dream come true. Gusto niyang idagdag. Gusto mo ba talagang pakasal sa akin? Ikiniling ng dalaga ng bahagya ang ulo. I doubt if there's one woman who wouldn't willing to marry you. Pumormal si Sheldon sukat sa sinabing iyon ng dalaga. Then you're wrong, Miss Montesa. Hindi lahat ng babae gustong pakasalan ako. May mga babaeng higit na binibigyang timbang ang pera. Nanlaki ang mga mata ng dalaga sa sinabing iyon ni Sheldon. But you're rich as well. At ngayong ipinamana sa'yo ni Don Alvaro ang buong rancho at mga ari-arian nito, you're probably the richest man on the side of the earth. Not to mention the handsomest, bulong niya uli. Hindi nagbago ang expression ni Sheldon, sa halip ay tila lalo lang naningkit ang mga mata nito. Yun ba ang dahilan kaya gusto mong pakasalan ako? Well, in as much as we are not in love with each other yet.
Inihabol niya at idiniin ang huling salita. Ano pa ba ang maaaring idahilan ko maliban sa pangako mo sa itay? Paano kung natagpuan mo akong mahirap pa sa daga? Hamon ni Sheldon, which is impossible dahil nga sa rancho ako lumaki at nalaman ko na sa iyo pinamana ni Don Alvaro ang mga kayamanan niya. Pagkatapos ay bahagyang ikiniling ang ulo. But to tell you honestly, mahirap ka man o mayaman, I'd still want to marry you. Why, you have other assets, physically at least. Bahagya siyang umiwas ng tingin sa huling sinabi. Galit na sinulyapan ni Sheldon ang dalaga. Wala bang ibang lalaki sa Santo Cristo na naghangad na pakasalan ka? O marami, sinabi niya yun matter of factly. Kaya lang mula pa nang magkaisip ako, ay lagi nang sinasabi ng itay na para ako sa'yo at na hindi ako dapat na mag-entertain ng mga manliligaw. Kaya naman, I disappoint those men by telling them na boyfriend na kita. I like your guts. Sarkastikong wika nito. Ano ang maaari kong gawin upang makatalikod sa walang kwentang pangakong binitawan ko sa itay mo? Nakita niya ang paglatay ng pagkalito sa mukha ng dalaga. Pero sandali lang iyon at muling tumingin si Nica dito. Why would you want to do that? Wala akong intensyong magpakasal sa kahit na kaninong babae. But why? Hindi mo gustong magkaanak at magkaroon ng tagapagmana? Tanong ng dalaga sa nanlalaking mga mata. Pwede akong magkaanak ng hindi nag-aasawa. Matabang nitong sagot. Oh, usal niya. Sandaling nag-isip. Sabi ng itay ay pag-aari ng mga Sebastian ang rancho sa loob ng ilang henerasyon at wala pang illegitimate na nagmamay-ari nito. You want to break tradition? Hell, I'd like to break my word. You don't want me? Inosente ang tanong na iyon na may bahid na pagdaramdam. Hindi agad nakapagsalita si Sheldon sa biglang tanong na iyon. Tinitigan ang magandang mukha ng dalaga. Young and beautiful and small, but filled at the right places. Oh, he would want her, pero hindi sa parang gusto niya. She'd make wonderful bedmate. At ang isipin si Nica sa aspektong iyon ay tila nagpabuhay sa lahat ng himaymay ng katawan nito. Tumikhim ang binata. Wanting is different from marrying. I could want you. And you have without marrying. May malisyang wika nito. Oh, pinamulahan siya ng mukha sa implikasyon ng tono nito. Pagkatapos ay tumingala sa binata. That's rubbish, Mister Herrera, because you can't bloody have me without marrying me. Umikot sa itaas ang mga mata ni Sheldon na swearing para isang batang babae na lumaki sa probinsya. Panunuya ng binata at pilit itinago ang pagkamangha sa ginamit na salita ni Nica. Tumawa ang dalaga in her musical voice. Nakalimutan mo na ba, Mister Herrera, na sa rancho ako pinanganak at lumaki sa paligid ng mga ranchero na walang ginawa kundi ang magmura at pagtawanan ng mga baka at kabayo and crack jokes like how a bull mates with a mirror? I could guess, matabang niyang sinabi. Oh, I'll share a secret with you. Baling niya uli dito. Hindi ako nagmumura pagkaharap ang itay dahil pakakainin ako ng tatlong siling labuyo. Pinigil ng binata ang mapangiti at sa seryosong tinig ay nagtanong. Napakain ka na ba ni Alfonso ng siling labuyo? Oh yes, pero isang beses lang at tumakbo ako sa tabi ng ilog na nang makita ko ng isang ranchero. He even dared to ask me kung galing lang akong makipaghahilikan at kung sino ang mapalad na lalaki.
Kumislap ang mga mata ng dalaga sa bahaging iyon. Why I swear my mouth was red and swollen, and with anxious kapalit na hihingin mo para sa binitiwan kong salita eighteen years ago. You're in a bloody fix. Sheldon Herrera. Aniya sa pabirong tono, pero alam ni Sheldon na seryoso si Ron dahil hindi ako papayag na hindi mo tuparin ang sinabi mo sa inay at titiyakin kong pakakasalan mo ako. I'll bargain with you. Lifetime sa Rancho Sebastian with pension and luxury you can hardly think of. Nakangiting lumakad ang dalaga patungo sa pinto. I'll have those and more when you marry me. No way, Sheldon. Sabi niya, tsak, tsak. Ranchero lamang nagmumura, hindi ang isang iginagalang na executive na tulad mo. Pagkasabi niya, binuksan ng dalaga ang pinto upang lumabas kay Dala at magpahatid sa driver sa mansion. Which, pagalit na ibinagsak ni Sheldon ang sarili sa silya. Hindi malaman kung magagalit o maaaliw sa dalaga.